Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guest, Mama Sigrid Channel. Of Faith Healer Ultima Rogers. Ngayong hapon na tatagyan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, a weekly gabay for the month of August twenty-two hanggang August twenty-eight for the sign of for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos. Update because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads naway pagpalain po kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw, na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Virgo. So let's see and watch this. Alamin na natin lahat ng kaganapan sa buhay mo guys. Tuklasin na natin to. Angel Spirit, please give me information po. Anong kaya kay, ano kayang gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha? So ito na guys, tutuklasin na natin yan. So ano kaya kaganapan ngayong linggong to ang ating mga hagilap guys? So there is something that will cover the partnership. No, may partnership. Now there's something unconditional love. May pag-ibig at pagmamahal na mamumutangi sa lahat. Talagang mananaig ang pagmamahal, pag-ibig. Now there's something that for Pentacle for protect your power, protect your energy, energy. Now proteksyonan mo at pangalagaan mo kung ano man yung bagay na meron ka. So there's something is saving money or maghigpit ka ng sinturon. No? And because there's something, guys, with the Six of Wands for victory. So may mga bagay na mapagtatagumpayan mo na. Na may mga bagay na maaaring magtagumpay ka na. Na may mga bagay na maaaring magbukas ng pintuan para sa tagumpay. So there's something guys with the Six of Pentacles. So maaaring magtuloy-tuloy na about sa finances. No, gaganda na ang daloy ng um, uh, pagkakaperahan. No, gaganda na ang, ang takbo ng iyong negosyo, hanap buhay. And of course, there guys, there's a strength of be confident. Lakasan mo ang loob mo, maging matapang ka. Alisin mo yung pag-aalinlangan na takot mo sa mga bagay-bagay. And of course, there's a Knight of Pentacles, maging secure. Maging practical ka how to manage and control your finances.
And of course, guys, let's see what is additional message with the Two of Cups. So there's a Five of Swords. Nagkakaroon ng self-sabotage death because of your action. So mag-ingat po kayo sa pakikipag-collaborate sa mga taong nakakausap o nakakasalamuha nyo, guys, no? Dahil some of them, guys, uh, maaring ginagamit nila yung informasyon na binabatid mo or sinasabi mo, no? Or uh, maaring impormasyon na kinukwento mo, na maaring ginagamit nila against sa'yo, or maaring gamitin to, no, laban sa'yo. Mag-ingat po kayo. And there's a death card with an ending and a new beginning. So may mga bagay dito na kailangan na matapos, no, mawakasan, no, ang iyong mga hinuhulugan, no, yung mga bayarin. So there is a transformation na maaaring kailangan mo na mag-save for your future. No, this is something the King of Swords will stop the pattern. Putulin mo na. Ano man yung bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. Yung mga bagay na alam mong hindi nakakatulong sa situations mo. At maaaring mag-succeed ka. No, kapag naputol mo na at natanggal mo ng negatibo na kumaka, na kuma, um, kumakalat sa eksena mo, no, magtatagumpay ka. No, there's something the Queen of Swords, there's a clear the boundaries. Linisin mo. Alisin mo yung mga bagay na magsisilbing balakid, no, sa pagtupad at pag-abot mo ng mga pangarap mo dahil magtutuloy-tuloy na raw about sa pagkakaperahan mo. No, gaganda na ang daloy ng iyong finances, ng iyong resource of income. There is a sign of something happiness. At the end of the time, magiging masaya at magiging maligaya ka na this time. No, gaganda na ang kalagayan at sitwasyon mo. And there's a King, may baguhin mo yung perspective mo, baguhin mo yung pananaw mo, how to defend and of course secure your finances. So, kailangan matuto tayong kontrolin. No, pangalagaan naman ano man yung bagay na meron sa atin. No? Dahil ang nangyayari, no, nangyayari, nagkakaroon ka ng delays and cancellation sa mga transactions, and of course, maaaring nauudlot, no? Na, natu, na nahahadlangan. So, kailangan pag-ingatan natin to. And of course, guys, there is something, um, the Page of Pentacles, invest wisely. So, matuto tayo na pag-isipang mabuti yung bawat action and decision natin. No, lahat ng plano mo maaaring sa katuparan mo at matupad mo. And of course, there's a time moment for major changes. Malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo. Now, this is something a major changes coming in. And of course, there's a Six of Swords with the transition, unti-unti na rin daw makakalayas at makakawala sa hindi magandang situations. Na makakabangon ka na. Now, and of course, there's something the Queen of Cups, emotional healing. So, maging kalmado ka pagdating sa emosyon, sa mga tensyon. No? Kailangan pag-isipan mabuti, alisin mo yung mga bagay na makakasira, no? Ng uh, iyong mga plano. Magtutuloy-tuloy na raw to. No? Ang uh, magandang kapalaran sa iyo. There's a Seven of Wands, protectionan mo at pangalagaan mo ang iyong sarili, ang iyong mga plano sa buhay at ang iyong sariling kaligayahan, diba? So, kailangan na, um, kumbaga, Mahalin mo yung bawat ginagawa mo, mag-focus ka lang dyan. And of course, there's a Chariot with an action moment, magkakaroon na ng changes and development sa situations mo. No, kumbaga unti-unti na gagal, uh, magbabago, gaganda, no, ang kalagayan sitwasyon, baguhin mo lang yung mga maling nakasanayan mo. For the outcome, there's a Empress card for revert, ibabalik yung, ulit yung sigla, no, ganda ng iyong sitwasyon at pagkatao. Na mag-ingat ka lang for a backstabbing, no, dahil some of your plans um, maaaring uh, nasasabotahe, no? And of course, there's a Temperance with a perfect timing. So this is the moment na unti-unti mo nang makukuha naman yung bagay na ninanais mo. Katapusan na to ng iyong kahirapan. No? Katapusan na to ng um, iyong um, crisis pagdating sa finances. No? This is something a major changes coming in, especially pagdating sa resource of income and finances. And there's a Seven of Pentacles with a harvest moment. Aani ka, no? No, ng mga pinaghirapan mo, ng mga pinagpaguran mo, makakamtan mo na ang tunay na kaginhawaan at tunay na kaayusan, no? And of course, there's a Four of Cups. Basta pag-isipang mabuti yung bawat action and decisions mo. No, alisin mo yung mga tao or bagay magbibigay balakid, no, sa pag-abot nito. And this is the King of Pentacles, maging practical at secure ka na this time. No? Kumbaga, maging masaya ka, enjoyin mo yung moment na yan. And of course, having passion, uh, having passion sa ginagawa mo at proteksyonan mo ang iyong mental health. So there's something the Eight of Pentacles, mag-focus ka lang sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Mag-focus ka sa ginagawa mo. No? At uh, magiging maganda daloy ng iyong um, buhay at sitwasyon. So let's see, pagdating tayo sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay, so we're back, guys. Nandito na tayo ulit now with the with the additional messages about sa finances and career, love life at kalusugan. Ito na yun, guys. Okay, so there's something the King of Wands, something a vision. Unti-unti mo na rin makikita yung, yung mga pagbabago, no? At unti-unti mo na magiging, uh, makikita yung posibilidad na mangyari sa hinaharap mo. No, yung look at the bigger picture. Kumbaga, five years, ten years from now, asan ka na sa situation, ano nang improvement and development ng finances mo. No, and this is something the Two of Swords. Kailangan mo talaga mag-decide. Kailangan talagang tumbukin mo, tanggalin mo, ano man yung bagay na hindi nakakatulong sa'yo. This is a Fool card, no? Magkakaroon ka ng bagong simula at panibagong eksena, no? Sinusubukan ng iyong pananampalataya at tiwala. And there's a Four of Wands by celebration. Some of you, gaganda na talaga kalagayan sitwasyon mo. Magkakaroon ka ng, if you are being a business, if you having business, maring lumago na to, dumagdag na ang iyong resource of income, no? And this is something at Two Pentacles, balance. Timbangin mo lang yung nakakatulong sa iyong finances, sa iyong resource of income. So this is a Ace of Cups, something a love, passion, At nag-uumapaw na, na kaligayahan na pagdating sa finances. So, maraming offer. Ibig sabihin, malakas ang charm mo. Malakas ang charisma mo. No? Kapag may business ka, maano, ma, mabili. No? Or maaaring marami kang kliyente. Marami kang customers. So, let's see what is additional messages tayo. Pagdating sa love life, there is something the Knight of Wands, slow and steady. Matuto tayong kumalma. No? Huwag ka masyadong agresibo. And of course, enjoyin niyo yung moment niyo sa isa't isa. No? Kailangan niyo rin talaga ng unwind para ma-refresh ang isa't isa. There's an adventure na kailangan niyo. And there's a devil card. Oh my God. No, mag-ingat kayo with something temptation or greedy, something like that. Or there's something a black magic or negativities. Let's see. And there's a Knight of Sword. Oh my God, may gayuma ako na set with a Knight of Sword. Nagkakaroon ka ng sleepless night, balisa. Hirap sa pagtulog. No? Overthinking. Paranoid. Oh my God. May nasense ako bigla ng gayuma, ha? And there's high priestess. So may hidden agenda. No, may lihim na may gusto sa per- partner mo or sa person mo. No? Meron ditong umi-extra. This is something the Three of Swords. Sabi ko na there's a backstab eh. No, there's a third party, third wheel. And there's a Five of Wands na nagbibigay komplikasyon sa iyong relasyon. Oh my God! Mag-ingat po tayo dito, guys, ha? Kasi ma matuto tayong makiramdam. No? Dahil maaaring nasa paligid mo na ang traidor. No? Pagdating sa kalusugan, there's a the Moon card with a truth reveal. No, marireveal, oh, I see. Pagdating sa kalusugan mo, nahihirapan ka din talagang balisa kayong dalawa na person mo. May gayuma sa inyo, no? And there's a Eight of Cups na kailangan nyo ng makalaya at makawala dyan. Kailangan nyo ng cleansing. No? Kailangan nyo malinis. No? Baka tumatanggap to ng pagkain yung person mo. No? There's a Nine of Pentacles, ginugulo kayo, pati sa trabaho, sa negosyo, nawawala kayo sa focus. No? There's a Justice card. Makukuha mo justisya. Kailangan mo lang solusyonan na maagap. No? And there's a Seven of Swords with a snake, and sabi ko na there's a cheating lying on you. No? Nagsusubaybay ito by social media. No? Nagdadala yung asawa mo ng pagkain pag-uwi. No? Maging aware kayo dyan sa ganyan. Let's see. And there's a Queen of Wands by confident. Lakasan mo ang loob mo, lakasan mo ang pakiramdam mo. No? Parang nasa paligid mo to, maaaring na nakakapasok sa inyong tahanan. No? Mag-ingat po tayo. So guys, let's see what is additional message. With the power of the deck, with the Nine of Cups, there's a wish fulfillment. Matutupad mo lahat ng mga pangarap mo. No? Mayroon ka lang struggles dito pagdating sa love life. No? So, let's see what is additional messages tayo.
No, with the magical prayer messages, advices po tayo with an angel spirit. And of course, um, we have also a pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko, pick a card yes or no, pwede ka magtanong. No? Um, kapag naka, mag-isip ka ng tanong, then of course, kapag nakapag-isip ka, pumili ka na magiging sagot mo within one, two, or three. Then of course, kapag nakapili ka na kung ano magiging sagot sa tanong mo, please comment down below kung ano number na pili mo at malalaman mo ang sagot sa dulo ng reading na to. At maraming salamat po pala sa mga bago nating subscriber and followers, no, saan man sulok ng mundo, at sa mga solid subscriber and followers natin, maraming salamat po sa inyo. No, sa mawalang sawang pagsuporta sa akin at sa pagsusubaybay, no, at paghihintay ng ating reading, pasensya na po, marami lang po talaga tayong pasyente at and of course, client, no? So maraming salamat po sa paghihintay. So let's see. What is the magical prayer messages and advices? Let's watch this. Okay, guys, we're back. So nandito na tayo with the magical fire messages advices. So let's see. So there, there's a dietary change. So kailangan mo mag-diet, guys, ha, to improve your health, no? Para at least maging maganda na kalusugan mo. There's a death fade off. No? Lahat ng mabibigat, lahat ng pasanin, pasakit, kailangan mo na pakawalan at bitawan. No? And everything is okay. So huwag kang mag-alala, papabor din sa'yo ang situation. No, may magandang dahilan kung bakit nangyayari yan sa buhay mo. So let's see what is the Yin and Yang Oracle card. And there is a union with integration. So talaga mayroon ulit dito sa mo yung magkakaroon ng uh, maaaring magkabalikan kayo. No, naghiwalay na kayo ng person mo, ginayuma siya, maaaring magkabalikan kayo ulit. And there's a conflict. Sabi ko na may nagtitrigger dito na nagbibigay komplikasyon. No, kaya kayo lagi nag-aaway, nagtatalo. No, there's a temptation. Sabi ko na may tukso, may tu may tuso. No, meron taong um, lihim na may pagtingin sa'yo o sa partner mo. And there's an in tune. No, talagang it's all, may, it's all about relationship or it's all about love life. No, there's a synchronicities or signs. No, there's a formula. Masusolusyonan mo na yan. No? And there's a gather. Talaga yung pinapakita dito na, na nandito na yung situation na to, kailangan mo na lang mag-take ng action. So, kailangan mo mag-pay attention ngayong linggong to, masisiwalat lahat. No? What is the romance sa for Mystic Love Oracle deck? So, represent with the compromise, making changes, no? Lahat ng mga bagay pinangako dito maaaring magbago. No? There's something shapeshifter. Mimicking may nagbabalat kayo, may ahas talaga. <coughs> Excuse me. May traidor. And there's a silence. Di? See, there's a no contact. Kaila, tahimik kayong dalawa ng person mo or maaaring wala kayong contact ngayon. Pero ang sinasabi dito, maaaring magkabalikan na kayo. What is Archangel Michael messages?
Positive thought create a positive result. Always being positive and just being optimistic. Manatili kang positibo at para, para maging positibo rin kalalabasan ng bawat pangyayari sa buhay mo. Jesus loving quote said, pray always. So, kailangan mo magdasal palagi. No, lumapit ka sa ating Poong Maykapal. Gawin mo sentro ang ating Panginoon. What is an angel's number? Represent what? twenty-one twelve, it's up to you. Nasa sa'yo yan. No? There's a good fortune, magandang kapalaran na nakatadhana para sa'yo. Even if seems like you're not making any meaningful, meaningful progress, things are moving the right directions. If you see this number, it's time, it's a sign that everything will work out in your favor and your dreams will come true soon. So matutupad to sa mga susunod na eksena, huwag kang mag-alala. No, nasa tamang direksyon ka, tuloy-tuloy mo lang ginagawa mo. Some of you baka nagpapagamot ka, nagpapatingin ka, gawin mo yung bagay na yan para maputol na. No, ano yung man yung naging hadlang sa inyong relasyon. No? And there's a new beginning. Magkakaroon ka talaga ng bagong simula. Hit the reset button. Parang magkakaroon ng renewal ang inyong relationship. You will start a new job and life, clean sweep over. Talaga magsisimula ng panibagong eksena. Now what lies beneath with the future? What lies beneath with the future? Represent video burning evidence. So meron dito parang sinusunog na ebidensya. No? Parang talagang tinatago, no? Na hindi mo matumbok lahat. And there's an envy. See, insecure. Naiinggit sa'yo to. No? Gusto kang i-replace, palitan. Clarifying for love situation. Clarifying for a love situation. Temporary relief. No? Sa ngayon, parang kahit papaano, no, marerelax ka, kahit papaano maayos yung nararamdaman mo, no? Para makakawala ka sa issue, sa eksena. No? Kailangan mo i-distract yung sarili mo. What is a shadow work represent what? For shadow, shadow work represent what? Positive changes. See, magkakaroon ng positibong kalalabasan at pagbabago to sa buhay mo. Transform pain into, into strength and empower yourself. See, palitan mo ng sakit yung bagay na yan na magsilbing kalakasan mo. Hindi kahinaan mo. No, magsilbing kalakasan. So let's see what is a clarifying for a life situation. Clarifying for a life situation.
And there's an ocean of possibilities. Navigate through the boundaries of oceans of possibilities where horizon whisper of unfold unfortunate opportunities, plenty paths. See? Kumbaga, kailangan mong i-surrender lahat ng mga bagay-bagay sa buhay mo na handa ka dapat sa mga bagong posibilidad. No, hindi ka takot na mangyari yan. So, hayaan mo, ayon sa ating kalooban ng Diyos, ibibigay niya yung mga bagay na what you deserve. So, let's see what is the path of the light represent what? A path of the light represent what? Represent what's one step at a time. See? Kumbaga, sa bawat hakbang may pagbabago magaganap sa buhay mo. No, sa bawat hakbang, no, mayroon tamang pagkakataon para makamit mo ano man yung bagay na ninanais mo. Utay-utay, hinay-hinay. I see the mountain ahead and approach it with determination, taking one step at small at a time. By staying present and focusing on the task at hand, I make steady progress. I doing so, I reclaim balance and restore fulfilling life, knowing that each step brings me closer to my goal. See, sa bawat hakbang, no, mayroon kang bagay na matututunan. Marami kang bagay na mararanasan, pero sa bawat pagsubok na napagdadaanan mo, bawat karanasan na nararamdaman at nararanasan mo, may ngiti at tagumpay na maaaring makamit mo. So let's see what is um, a pick a card, yes or no. So let's watch this. Okay, so guys, we're, we're back. So nandito tayo with a yes or no pick a card. So, um, alam ko nakapag-isip ka na ng tanong, no? At nakapili ka ng number ng gusto mong maging sagot sa tanong mo. So, nandito na tayo. So, let's start with the number one. So, there is a yes. Resurrect old ideas, breathe new life into it. No? Ibalik mo yung sarili mo sa bago, sa dati mong gustong gawin, no? At uh, magkakaroon ka ng panibagong buhay. No? Kailangan ibalik mo yung sigla ng buong pagkatao mo. There's a yes. Number two, there is a no. Feeling fragment cracking under pressure. Huwag mo ipilit. No, lalo lang masisira, lalo lang um, magugulo. No, lalo lang lalayo. No, huwag mo ipagpilitan. Hayaan mo siyang tuloy na, tuluyang humilom. Number three, there is a yes. Feel right idea, good idea, align with our, with your values, no? At tama yung iniisip mo. Gawin mo tong bagay na to na maaaring magdala sa'yo ng magandang kalalabasan. No, gamitin mo tong uh, pag-uugali, no, na magtagumpay sa gusto mo mangyari. Hindi mo kailangan pagpilitan magmadali, no, para magtagumpay, bagkus pag-isipang mabuti para hindi ka magsisi sa huli. So guys, this is um, a weekly gabay for the month of August twenty-two hanggang August twenty-eight for the sign of Virgo.
So Virgo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update ko. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at Maykapal siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So guys, maraming salamat and see you the next video. Bye-bye and babush!